Ang hirap ng daming nag-evacuate din eh, wala namang kabagyo-bagyo.
Yung tubig ko.
May isang damulag, si Lottie, si Princess Sarah. Lahat ng unay dala-dala. Tama.
Akala ko masosolo ko ang ilalim na aray. Diyos ko po, si Lottie at si Sarah.
Bukas, solo mo na bukas.
Bakit?
Siya na lang eh.
Ikaw lang mag-isa.
May mga banig pang animo yung mga evacuee.
Evacuation center. Ninang, ipag yung iyong higaan.
Wala lang yan. Ang aking pinalaundry eh, hindi na yata matatanggal sa plastic, eh, mauubos na dyan.
Akala mo nanahimik ang kaluluwa ko din eh.
Ah.
Mga Princess Sarah at saka Lottie. Diyos ko po.
Ba't kanya-kanya dala ng panlatag?
Hindi pwede diyan.
Iipod mo pang iyong higaan.
Ako pa mag-aayos bukas.
Ayos na.
Ilagay mo or doon, ano?
Kasya yan di yan. Kasya yan di yan.
Hindi, may gagawin niya. Ilagay mo or doon.
Ano?
Saan?
Ano, Princess Princess Sarah, merong ano sa
Ang mga gamit ko dyan, ha?
Ang ganda ng mga pangalan na rin. Nasaan kasi si Shuka?
Si Shoka, ayusin mo.
Kunin mo mga bag.
Akin yan lahat.
Ayaw ibigay sa akin lahat eh.
Oh, ilagay doon. Aray, tatapon.
Akin, ano ito? Tatapon ko ang ulo mo.
Ano pa?
Ano ganda? Dini kaya.